Why would an architect plan a sixty-five story building that goes nearly a thousand feet into the ground?
This is let's build down. But he's being very ambitious because he's not only saying let's build down, he says let's build down by fifty-five stories. Now, what you're seeing.
Hindi na maitatanggi na tayo ngayon ay nabubuhay sa nagbabagong mundo na kung saan ang klima at panahon ay hindi na kagaya ng dati, dulot ng climate change at global warming. Pero alam niyo ba na marami sa mga eksperto sa larangan ng engineering at architecture ang handang sumabay sa panganib ng nagbabagong panahon? Ayon sa kanila, isang disenyo at estilo ng infrastruktura ang maaaring maging solusyon sa nagbabagong daigdig. Kung ano nga ba ito? Tara at sabay-sabay nating alamin mga ka Triv-U. Sa paglipas ng panahon, patuloy ang pagtaas ng populasyon ng mundo at kasabay nito ang tumitinding pangangailangan sa espasyo, lalo na sa mga urbanisadong lugar. Tradisyonal na solusyon dito, ang pagtatayo ng mas maraming gusali, mas mataas na skyscrapers at pagpapalawak sa mga paligid ng lungsod. Ngunit sa panahon ng mabilisang urbanisasyon, limitado na rin ang espasyo pataas at palabas. Dito pumapasok ang isang makabagong konsepto sa larangan ng architecture at engineering. Ito ang tinatawag na earthscraper. Isang konsepto ng gusaling itinatayo hindi pataas kundi pababa sa ilalim ng lupa. Ang salitang earthscraper ay kombinasyon ng salitang earth o lupa at skyscraper o mataas na gusali. Ayon sa konseptong ito, ang isang earthscraper ay isang matayog na gusali. Subalit imbes na itayo ito pataas sa langit, ito ay binabaon sa ilalim ng lupa. Isa sa pinakakilalang disenyo ng earthscraper ay mula sa Mexican architecture firm na B N K R Arquitectura na noong two thousand eleven ay naglathala ng plano para sa isang sixty-fifth floor na earthscraper sa ilalim ng Zócalo, ang pangunahing plaza ng Mexico City. Ang disenyo ng B N K R ay may hugis na baliktad na pyramid, kung saan ang itaas ay nagsisilbing plaza habang ang ibabang bahagi ay paghahatian ng iba't ibang facilities, kagaya ng mga museo, gusaling opisina, residential area at iba pa.
Isa sa layunin ng proyekto ay mapanatili ang kasaysayan at arkitektura ng ibabaw habang sinusolusyonan ang kakulangan ng espasyo. Ang earthscraper ay may mga teknikal na aspeto tulad ng arkitektura at estruktura. Ang baliktad na pyramid ay piniling disenyo upang maiwasan ang pagbagsak ng mga dingding sa ilalim ng lupa at upang mapanatili ang stability ng gusali. Isa rin itong paraan para masigurong nakakapasok ang natural lights sa mga malalalim na bahagi ng gusali. Upang maging ligtas ito sa lindol, kailangan itong idisenyo gamit ang mga seismic-based isolation systems na ginagamit rin sa mga matataas na gusali. Pangalawa, pagpapasok ng natural lights at hangin. Isa sa pangunahing problema ng mga underground structures ay ang kakulangan ng natural light at bentilasyon. Sa earthscraper design ng B N K R, isinama ang central light well o bukas na butas sa gitna ng gusali upang magbigay daan sa sikat ng araw. Gumagamit din ito ng mga advanced ventilation systems upang masigurong may malinis at sariwang hangin sa loob. Pangatlo ay environmental considerations. Sa ilalim ng lupa, mas stable ang temperatura, kaya't maaaring makatipid sa enerhiya para sa heating at cooling. Ang earthscraper ay maaari ring gumamit ng geothermal energy para sa karagdagang sustainability. Bukod pa rito, pinapanatili ng proyekto ang historical character ng ibabaw ng lupa, imbis na gibain ang mga lumang gusali o parke. Pang-apat, kasama din dito ang posibilidad ng realisasyon sa hinaharap. Bagamat wala pang earthscraper na aktwal na naitayo, may ilang mga dahilan kung bakit nananatiling posible ang konseptong ito. Una, ang urban density at kakulangan ng espasyo. Sa mga lungsod tulad ng Tokyo, Hong Kong at New York, mahalaga ang bawat metro kwadrado ng lupa. Ang earthscraper ay maaaring maging alternatibo sa pag-expand ng lungsod kung hindi na posible ang patayong konstruksyon dahil sa mga regulasyon o pisikal na limitasyon. Pangalawa, ang patuloy na pag-unlad ng teknolohiya sa konstruksyon. Sa kasalukuyang panahon, mayroon ng kakayahan ang mga engineer na maghukay ng napakalalim, gaya ng mga subway systems, deep underground parking at mining operations. Sa paggamit ng reinforced concrete, deep foundation systems at soil stabilization ay nagbibigay daan sa posibilidad ng malalim na estruktura.
Pangatlo, climate change at resiliency. Dahil sa tumitinding epekto ng climate change tulad ng heat waves, storms at sea level rise, ang mga estrukturang nasa ilalim ng lupa ay maaaring maging mas ligtas sa mga kalamidad. Protektado ang earthscraper mula sa matinding bagyo at init, kaya't isa itong resilient na disenyo. Pang-apat, gastos at mga hamon sa pagpapatupad. Isa sa pangunahing balakid ay ang napakataas na gastos sa paghuhukay, pagsil laban sa tubig at pagsiguradong ligtas ito sa lindol at pagbaha. Ang earthscraper ay nangangailangan ng mas komplikadong engineering kaysa sa karaniwang gusali. Panglima, psychological at social factors. Mayroong tinatawag na subterranean anxiety o takot ng tao na manatili sa ilalim ng lupa. Maaaring maging hadlang ang kakulangan ng sikat ng araw at bukas na espasyo sa kalusugang mental ng mga nakatira o nagtatrabaho rito. Pang-anim, legal at regulatory issues. Karamihan sa mga bansa ay walang legal na framework para sa ganitong uri ng konstruksyon. May mga tanong sa pagmamay-ari ng lupa sa ilalim ng lupa, minahin o hukayin ito at regulasyon sa mga estrukturang nasa ilalim. Sa totoo lang, ang konsepto ng earthscraper ay isang radikal ngunit makabago at praktikal na solusyon sa patuloy na urbanisasyon at kakulangan sa espasyo. Sa tulong ng modernong teknolohiya, posible itong maisakatuparan sa hinaharap. Subalit nangangailangan ito ng malawakang pag-aaral, preparasyon at pagtanggap mula sa lipunan. Kung malalampasan ang mga hamon, maaaring ang mga susunod na henerasyon ay mamuhay hindi na lamang sa mga skyscraper, kundi pati na rin sa ilalim ng lupa. Kayo mga ka-Triv-U, nanaisin niyo bang tumira sa isang earthscraper? At kung oo, nais naming marinig ang inyong saloobin sa comment section below. Hanggang sa muli mga ka-Triv-U!